Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ang mga pera, ang tunay kong ganda sa lahat sa iba. Ang mga
Maymay Entrata, wagi sa 14 PMPC Star Award for Music. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest, na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Wagi nga itong si Maymay Entrata sa kakatapos nga lamang na 14 PMPC Star Award for Music. Pero bago natin naturang pag-usapan ang naturang pagkawagi ni Maymay Entrata, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Ayan, komento ni Madam Jonary, ayan. Ang dami pa rin naming mga Mayward fan na umaasa sa inyong dalawa. Mayward, we love you always. Heart, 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 heart. Ayan, napaka-sweet naman ni Madam Jonary. Ayan, sa kabila ng matagal na pananahimik ng Mayward ay nananatili pa rin ang mga Mayward supporter, di ba? Ayan, komento naman ni Madam France. Ayan, lalo na ngayong single na si Maymay, hoping talaga sila pa rin Mayward. Ayan. Pero wag muna ura-urada kasi kakatapos lang ni Maymay Entrata, di ba, sa kanyang pagka-broken hearted. Hayaan muna natin i-enjoy ni Maymay Entrata ang kanyang self for being a single. Ayan, komento naman ni Madam France. Ayan, dahil until now, si Maymay pa rin ang mahal niya at di nakalimutan. O, di ba? Sang-ayon naman ako dyan. Siyempre, sa tagal ng pinagsamahan ng Mayward o ni Maymay Entrata at ni Edward Barber since 2016, di ba? Hanggang 2019, hindi naman agad-agad mawawala ang kanilang friendship. Ayan, komento naman ni Madam Rodelin, ayan, magkamukha pa din, Edward, okay lang, leading man lang naman Edward, ayan. Franz, ayan, Franz Taboso, komento niya uli, ayan, si Edward wala pang romantic relationship dahil kung meron, hindi yan marunong magtago at sang-ayon naman ako dyan. Sa daldal ba naman ni Edward Barber, no holds bar, ay talagang hindi niya yan maitatago. But for now, ayan, focus muna si Edward Barber sa Favor Church, diba? Yan ang pinakamaganda sa lahat dahil pinapatatag ni Edward Barber ang kanyang pananampalataya kay Papa Jesus, diba? Very good dyan si Edward Barber. O, ayan. Komento naman ni Madam, ayan, Merlinda, napa heart, heart, heart na lang siya. Ayan, at si Madam Gloria, Miss Josefa, lagi kang malakas para may lagi kang ganap sa Mayward. Heart, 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 heart. Maraming salamat po, ayan, Madam, ayan, sa iyong pananalangin na sana ay lagi akong maging malakas at kayo rin po. Dahil ngayon dito po sa Pilipinas, sa Luzon, sa Metro Manila, ay sobra po ang init ng panahon. Parang first time namin itong naranasan at hindi ko nga po talaga kinakaya. 43 to 47 ang init po namin ngayon dito. Ayan, ingat po kayo, Madam Gloria. Ayan, komento ulit ni Madam Gloria. Miss Josefa, Mayward only. Heart, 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 heart. Ulit, heart, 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 heart. Komento ulit ni Madam Gloria. At huling komento na ating babasahin ay kay Madam Rosalina. Ayan, ayon kay Madam Rosalina, parang bodyguard ang peg ni Aaron. Parang hindi boyfriend dahil pinapalapit siya para siguro magbigay ng mensahe. Eh wala siyang, dumaan lang siya at biglang nawala. Kaya duda ko bodyguard ang peg ni Aaron. Ayan. Support, support lang po si Aaron that time nung sila pa ni Maymay Entrata kasi hindi naman po celebrity si Aaron. Ayan. But for now, move on na po tayo kay Aaron. Ayan, dahil wala na po sila ni Maymay Entrata, kaya focus na po tayo kay Edward Barber, Maymay Entrata. At kung magkakaroon man ng ganap ang Mayward, 100, 101% support po tayo dyan. Eto, balik po tayo, Maymay Entrata, wagi sa 14 PMPC. Ayan, Star Award for Music. Wagi nga po ito si Maymay Entrata, ang kanyang Amakabogera, ayan, Novelty Artist of the Year. O, di ba? Kahit ito man ay novelty o pop music, ang ikaw ay ma-recognize lang ang iyong awitin sa PMPC ay isa na pong malaking karangalan. Lalo na ikaw pa po o ang Amakabogera ni Maymay Entrata ang tinaguriang Novelty Artist of the Year ang kanyang Amakabogera. O, di ba? At hindi lang yan, may pa-bonus pa. Wagi din si Maymay Entrata sa 14 PMPC Star Award for Music, a Novelty Artist of the Year. Maraming maraming salamat po, PMPC Star Award for Music, sa pagbibigay po ng karangalan sa aming nag-iisang si Marydale Maymay Entrata. Hindi lamang po sa novelty ay ang Song of the Year, kundi maging sa Novelty Artist of the Year. Ayan, waging-wagi ang Amakabogera ni Maymay Entrata. O kayo mga kamarites, ayan, ano ang inyong masasabi sa pagkapanalo ni Maymay Entrata? Proud na proud din po ba kayo? Ayan, i-comment nyo na yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. Muli po ako si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Paalam po!
Sabay-sabay po! Ako'y magiging ako ay kayo enerhiya! Ang di magpapatilag sasabihin ng iba ang mga pera. Ang tunay kong ganda sa lahat sa iba. Ang mga pera. Wow! Grabe kayo! Hey! Hey!